Hello guys, ayan, meron tayong pipino ngayon. Yung pipino natin guys, fresh from the farm yan ha. Ayan, tingnan nyo, kulay na green na green pa at matubig-tubig pa siya guys. Ito yung ano natin guys ngayon, hapunan. Itatry natin kung makakayanan ba natin hindi tayo gugutumin sa hating gabi guys. At meron din tayong pansit. Yan ang partner natin guys, kung makayanan natin hindi kumain ng kanin guys. Wala muna tayong kanin for today's video kasi itatry natin kung makakayanan natin yung walang kanin guys. Alam nyo naman tayo mga Pilipino, rice is life. Kaya ito, nag-try tayo guys. Kain tayo.
Guys, dinner tayo. Pipino with mayonnaise and pancit. Sawsaw natin sa pipino. Mayonnaise, guys. Try natin kung mamaya ang hating gabi kung gugutumin tayo. Kung ano ba tayo nito sa pipino, guys. Makakayanan ba natin? Hindi kumain ng kanin.